Mga idol, atin pong pag-uusapan ang pahayag ni Canelo Alvarez tungkol sa hamon ni Terence Crawford at Jermell Charlo may gagawing plano para sa laban nila ni Canelo. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Sinabi ni reigning 168 champ Canelo Alvarez na ang laban kay undisputed 147 welterweight champion na si Terence Crawford ay dapat mangyari sa 168 pounds, dahil hindi siya bababa sa 158 para sa catchweight fight para bigyan siya ng isang makabuluhang kapansanan. Ang pakikipaglaban kay Crawford ay gagawing parang cherry picker ni Canelo dahil napupuna na siya sa pakikipaglaban sa 154 champion na si Jermell Charlo. Ang next move para harapin ang 147 champ na si Crawford ay magiging pangit tingnan sa bahagi ni Canelo. Nararamdaman ni Canelo na hindi siya makakatanggap ng credit kung lalabanan niya si Crawford at matalo siya dahil mas maliit ang kanyang frame at hindi kailanman lumaban sa 168. Iyan ang bigat na iginigiit ni Crawford para pag-isipan niyang harapin si Canelo. Ngayong tinanggihan na ni Canelo ang paniwala na iyon, tinatanggal nito si Crawford bilang isa sa maraming manlalaban na gustong makaharap ang Mexican star. Si Crawford ay nasa cloud 9 pa rin mula sa kanyang panalo laban kay Errol Spence Jr., at tila pakiramdam niya ay nasa parehong antas siya kina Canelo at Gervonta Davis, kung saan humihiling siya ng mga bagay na walang pagkakataong mangyari. Ayon pa kay Canelo sa panayam ng Fight Hub TV na hindi na siya makakababa sa 158 catchweight, at payag siya sa 168, at gaya ng sinasabi ni Crawford kay Gervonta Davis na maliit, at wala siyang makuha na credit at hindi din niya lalaban si Crawford sa catchweight. At sa pangalawang istorya ay ang hakbang na gagawin ni Jermell Charlo sa laban nila ni Canelo. Sinabi ni Jermell Charlo na handa na siyang gagawa ng isang maliit na drama show sa laban nila ni Canelo Alvarez sa ika-30 ng Setyembre, para mapabilib niya ang mga hurado at mabigani na manalo ng desisyon sa T-Mobile Arena sa Las Vegas. Ang undisputed super middleweight champion na si Canelo ay mukhang hindi komportable ngayon at hindi nakaka-relax sa presensya ni Jermell Charlo tulad ng nangyari sa kanyang huling tatlong laban, kontra kina John Ryder, Gennady Golovkin, at Dmitry Bivol. Siguradong nandoon ang pag-aalala ni Canelo, dahil nagsisimula na siyang maghinala na maaaring katapusan na niya sa lalong madaling panahon, lalo na kung matalo siya kay Jermell. Maaaring ngayon ay napagtanto ni Canelo na maaari siyang matalo sa laban na ito, at kung mangyari iyon, ang kanyang karera ay halos matatapos na dahil hindi siya nag-ingat sa pagpili ng kanyang makakalaban. Dagdag pa ni Jermell na hindi mahalaga o kailangan ang knockout, kailangan lang daw niya ay manalo ng matagumpay at mabigani ang mga hurado. Kailangan gumawa ng isang maliit na palabas na drama para makuha ang panalo, at sisiguraduhin daw niya na maging impresibo ang kanyang panalo, at kailangang pagsamasamahin ni Charlo ang kanyang mga suntok at pagtuunan ng pansin ang paghagis ng matagal sa 3 hanggang 7 suntok na kombinasyon laban kay Canelo tulad ng ginawa ni Dmitry Bivol sa kanyang tagumpay laban kay Canelo. Hanggang dito na lang mga idol.